Alright mga idol. Ito na yung part 2 ng ating sasakyan na nasira. Ayan, hahatakin na. Hahatakin na, hahatakin. Alright. Kunin natin ang ating bag. Ayan. Sino dito ang ating bag sa loob? Ayan ang tawag dito. Ayan, basta, yan na yan. Yan na yung maghatak ng sasakyan namin. Ayan, alright. Ngayon, almost 3 hours kaming naghintay dito. Bye, God! Almost 3 hours. Ayan. Alright. Aparatos. Op, kinambyo, kinambyo, kinambyo. Ang aparatos. Op, giniling, giling, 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 iba yung giling. Alright. Op, hina. Bye! Suya, ha? Baden broken.
भाई कैसे हम लोग
Baden broken. Sabi ko, dandahan lang, baka mapisa itlog niya.
अच्छा, उसमें दो आदमी है, दो आदमी उसमें बैठ जाएंगे।
May dumaan na train. Papuntang yan. Papuntang Bata. Alright. Oops. Ang kanyang seatbelt, seatbelt patawag yan. Ayan. Yan yung maghatak. Tibay ng kanyan, no? Kable na yan, no? Tibay yan. Op, sa unahan banda nilagay. Ayan. Alright. Yan yung mga tropa natin. Ana so, ana ro, baden. Center, lasim center. Alright. Kalas, kalas. Yan, sa gusto masira ang sasakyan nyo, kunin nyo yung number na yan, no? Ayan, oh, 0507. Ayan. Sa gusto kumuha. Sa gusto pala sirain yung service nyo, kontakin nyo yan, ayan, no? Oh, hatakin na mga idol.
Ayan. Ayan, hatakin na. Oh, so yeah. Oh. Si Mr. Shooting. Ayan. Oh, dandahan, dandahan, sentro, sentro. Hop, konting kabig sa kaliwa, konting kabig. Hop. Kanan, kanan, kanan. Oh, ayos dito, ano. First time ako kasi makakita ng ganito. Alright. First time ko pala makakita ng actual na paghatak ng ganito. Ano. Bagong change oil lang yan, kanina umaga. Oops, dandahan, dandahan. Ayan. Alright. Oops, dandahan. Oh, mandar naman pala. Kala ko hindi nangagana. Paano kaya kung ganyang bagal, no? Yung sasakyan, no? Tapos 2 oras biyahe. Malayo pala yung bilya namin. Tapos ganitong takbo, no? Lurag. Alas 5, abutin kami alas 10. Hindi lang alas 10, traffic kasi. Pag ganito oras, traffic. Oops, akyat pa yan. Paano kaya kami makasakay nito? Sa loob o sa doon din? Sa service. Parang hindi kami kasya. Baka dito. Pero sa loob. Pero hindi pwede yan eh, pag dito. Oops, kunti-kunti na lang. Alright. Alright. Aywa. Kalas. Ayan na mga idol, uwi muna kami. Ayan, bye-bye, bye-bye. Shout out sa lahat mga tropa natin dyan. Alright.